Paano mo nalalaman na boses ni Atong Ang yung uh, nasa loudspeaker?
Ay siya lang naman po ang tinawagan niya na Boss A eh. Si Boss Atong lang po ang inaano na A A. Nung tinawagan po niya, ang sabi po ay, sige, paaminin niyo kung sino ang boss. Pag hindi niya inamin, papa- patayin niyo na.
Tatlong taon na ang lumipas mula nung unang pumutok ang balita tungkol sa mga nawawalang sabungero, kung saan ang isa sa tatlong testigo na nagngangalang Alvin Indon ay ikinuwento ang pagdukot sa kanila sa Santa Cruz, Laguna matapos umanong paghinalaang nandadaya sa sabong. Dito ay narinig nila ang isang lalaki na may kausap sa telepono at tinawag niya itong Boss A na pinaniniwalaan ng mga testigo na si Atong Ang.
Ano sinabi ni Atong Ang? Ano sagot niya?
Ang sabi po ni, nung tinawagan po niya, ang sabi po ay, sige, paaminin niyo kung sino ang boss. Pagka, pagka hindi niyo, pagka, pag hindi niya inamin, papa- patayin niyo na.
Patayin niyo na.
Oo.
Narinig mo?
Opo.
Sigurado ka?
Opo. Hindi lang naman po ako nakakarinig noon eh. Pati mga kasama ko.
Sino bang nakarinig?
Kasi po magkakalapit po kami.
Ito ha, paano mo nalalaman na boses ni Atong Ang yung uh, nasa loudspeaker?
Ay siya lang naman po ang tinawagan niya na Boss A eh. Eh siya, si Boss Atong lang po ang inaano na A A.
Itinanggi naman ng sinasabing dumukot kila Indon ang paratang na si Atong Ang ang kausap niya sa telepono. Ayon sa kanya, hindi niya tinatawag na Boss A si Atong Ang, bagkus amo ko ang tawag niya dito.
Yung sinabi niya kanina, nasabi niya, Boss A daw yung kausap ko. Ni minsan hindi ko tinawag si Mister Atong Ang ng Boss A. Amo po ang tawag ko sa kanya, Your Honor.
At tama ka kapatid, si Dondon yan o Julie Dondon Patidongan. Tatlong taon na ang nakakalipas, hindi pa sila magkaaway ng kanyang amo. Sa mga panahon na ito, pumuputok pa lang ang issue sa pagkawala ng mga sabongero at sila ang mga sinasabing sangkot sa pagkawala ng mga ito. Kung iisipin, nasa na kaya si Alvin Indon at ibang mga kasamahan nito? At maaari ba silang makatulong sa paglutas ng kaso ng pagkawala ng mga sabongero? Kumpare ni Atong Ang na si Alyas Brown, tila gustong magsampa ng kaso laban sa kanya. Ano na ang nangyayari? Ang dating magkasosyo sa sugal, nagbebentahan na. Dating magkumpare kasama sa negosyo at mga transaksyon ay tila magkalaban na. At bakit bumaliktad ang isang taong itinuturing siyang isang kaibigan? Sa kasagsagan ng investigasyon sa mga nawawalang sabongero, isang bagong pangalan ang muling nabanggit, si Alyas Brown. Ayon sa mga source, siya raw ay ang kumpare ni Atong Ang at isang negosyanteng malapit sa kanya. Pero sino nga ba talaga ang taong ito at ano ang papel niya sa misteryo ng pagkawala ng mga sabongero sa bansa?
Si alyas Brown ay sinasabing isang negosyanteng malapit kay Atong Ang, isang kilalang personalidad sa industriya ng online sabong pero hindi ganon kakilala sa mga publiko. Lumabas ang pangalan ni Brown sa ilang mga ulat bilang isa sa mga silent operators daw ng ilang pasugalan. May mga impormasyon mula sa mga insider na nagsasabi si Brown umano ang nagsisilbing tulay ng ilang transaksyon na hindi direktang idinadaan kay Atong Ang. Pero, pero kapatid, hindi daw ito totoo dahil mismong si Julie Dondon Patidongan ang nagsasabing si Brown ay isa lamang businessman, walang alam sa mga kalakaran at nagsasabong-sabong din minsan. Hindi rin siya miyembro ng Alpha Group. Noong July three, twenty twenty-five, unang nagsampa ng kaso si Atong Ang laban kay Julie Patidongan at Alan Bantiles o alyas Brown dahil umano sa pinagplanuhan siyang patayin ng dalawang ito at nanghingi ng three hundred million pesos. Kasama sa reklamo ni Ang ang conspiracy to commit robbery, grave coercion at grave threats. Pero ayon naman kay alyas Brown na wala itong katotohanan at hindi niya alam kung bakit siya dinawit ni Ang sa kaso. Ayon naman kay Brown na puro kasinungalingan lang ang lahat ng sinasabi ni Ang. Wala daw siyang kinalaman sa mga ibinibintang ni Ang sa kanya at ginagawa lang daw ito ni Ang para lituhin ang mga tao sa tunay na pangyayari. Kaya naman si alyas Brown nagdesisyon na ring magsampa ng kaso laban kay Atong Ang at magharap na lang sila sa korte. Hindi niya daw kayang manahimik habang sinisira ang kanyang pangalan sa publiko. Hindi na mahalaga sa kanya ang kanilang pinagsamahan. Ang importante na lang ngayon kay Brown ay malinis ang kanyang pangalan at maalis sa pagkakadawit sa missing sabungeros. Pangalawang update natin, mga gamit ng sabungero nakita na sa Taal Lake.
Naaalala nila na mga suot na damit, may sombrero, meron pang hoodie, tsinelas. So makipag-ugnayan po sila sa pinakamalapit po na police station para maipakita po itong ibang mga nakita po na mga na-recover na maaaring suot nitong mga mga na-recover po na bangkay at na ito na nga mga buto po nila yung na-recover natin. So importante po yun. Meron naman po sila, ma'am, na D N A profile na.
Mga kapatid, may bagong update patungkol sa mga nawawalang sabungero kung saan ang ginawang operasyon sa Taal Lake ay nagresulta sa pagkadiskubre ng ilang mahalagang ebidensya na posibleng magbigay linaw sa kaso. Ayon sa mga otoridad, nagsagawa sila ng masusing search and retrieval operation gamit ang mga bangka at sonar equipment upang halughugin ang bahagi ng lawa kung saan umano huling nakita ang ilang mga suspect na konektado sa pagkawala ng mga sabungero.
Sa naturang operasyon, nakarecover sila ng ilang mga personal na gamit kagaya ng hoodie jacket, kwintas at tsinelas na ngayon ay isinasailalim na sa forensic investigation. Pinaniniwalaan na may koneksyon ito sa mga nawawalang sabungero. Ngunit hindi pa kumpirmado kung kanino ang mga damit na nakuha sa Taal Lake. Pero malakas ang kutob ng mga tao na ang mga gamit na nakuha ay posibleng naiwan ng mga nawawalang sabungero. Dahil dito, mas lalong pinaigting ng mga investigador ang kanilang pagtutok sa mga posibleng witness at dating sangkot sa operasyon ng e-sabong. Muling isinailalim sa interogasyon ang ilang dating empleyado ng security personnel ng Cockpit Arena na huling pinuntahan ng mga biktima. Samantala, umapila naman ang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero sa pamahalaan at sinasabing bilisan ang investigasyon at bigyan sila ng katarungan matapos ang mahigit dalawang taon ng paghihintay at pananahimik. Nananawagan din sila sa publiko na kung sino man ang may impormasyon ukol sa kinaroroonan ng kanilang mga mahal sa buhay ay huwag mag-atubiling lumapit sa mga otoridad. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghahanap at pag-aanalisa sa mga narecover na ebidensya habang sinisikap ng mga otoridad na tuluyang mabuo ang timeline sa mga pangyayaring ito. Tila mas lumilinaw na ngayon ang investigasyon at hindi malayong sa mga susunod na araw ay may mas malaking revelasyon na magaganap. Pangalawang update natin, dumating sa Department of Justice ang magkakapatid na Patidongan para magbigay ng impormasyon sa mga nawawalang sabungero. Sa mga hindi nakakakilala sa kapatid ni Dondon, ito ay sina Ella Kim at Jose Patidongan. Ayon kay Dondon, ang kanyang mga kapatid ay may mahalagang impormasyong itinatago upang maresolba ang kaso. Ang dalawang kapatid niya na ito ay hindi lang daw saksi sa lahat ng pangyayari, kundi aktwal na bahagi ng lahat ng kaganapan. Kung saan ang isa sa mga kapatid ni Dondon na si Ella Kim ay nakuhanan pa ng C C T V habang gumagamit ng isang A T M machine at ang A T M card na ginamit niya dito ay galing sa isa sa mga biktima ng missing sabungero. Habang ang kapatid niya naman na si Jose ay sinasabing isa sa mga taong dumukot sa mga sabungero. Kaya napakahalaga ng dalawang magkapatid na ito para malutas ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Ngunit ayon kay Dondon, itinago umano ang dalawa niyang kapatid sa Cambodia ni Ang upang pigilan silang magsalita sa publiko. Pero yun nga, dahil sa mga isyong lumabas, dumaan ang ilang araw at buwan, ang P N P at C I D G ay nagtulungan upang formal na maibalik ang dalawang ito sa bansa para makibahagi sa investigasyon ng pagkawala ng mga sabungero.
Hawak na ngayon ng P N P ang dalawang magkapatid na sila Ella Kim at Jose Patidongan na itinuturing na missing link sa kaso.